Setyembre taong two thousand fifteen. Mainit ang hangin sa itaas ng deck ng M V Eastern Voyager, isang marangyang cruise ship na naglalayag mula Singapore papuntang Thailand. Sa unang tingin, masaya at puno ng sigla ang barko. May mga pasaherong naglalaro, nagkakatuwaan at kumukuha ng litrato. Ngunit sa likod ng mga ngiti at liwanag, may isang lihim na unti-unting mabubunyag. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. At mangyaring i-comment sa baba kung taga saang lugar ka para malaman namin saan umaabot ang ating mga video. Maraming salamat po. Sa loob ng barko, tahimik na nagtratrabaho si Ricardo Manalang, tatlumpu't dalawang taong gulang na seaman mula Cavite. Bahagi siya ng housekeeping crew. Sanay na siya sa ganitong trabaho dahil ilang taon na rin siyang naglalayag, ngunit kakaiba ang pakiramdam niya sa barkong ito. Para bang may malamig na presensya sa paligid na hindi niya maipaliwanag. Sa unang tatlong buwan, naging malapit niyang kaibigan si Budi Santoso, isang dalawamput walong taong gulang na seaman mula Indonesia. Si Budi ay masayahin, palakaibigan at laging may dalang mga kwento tungkol sa pamilya niya sa Surabaya. Kapag break time, madalas silang magkwentuhan habang umiinom ng kape. Si Budi daw ay nag-iipon para makapagpatayo ng maliit na tindahan sa kanilang bayan. Dahil dito, naging malapit ang loob ni Ricardo sa kanya. Isang araw, habang naghahanda sila para sa kanilang duty, napansin ni Ricardo na hindi dumating si Buddy. Akala niya nagkasakit lang o baka na late. Ngunit lumipas ang ilang oras at hindi pa rin ito dumarating. Tinawagan niya sa cabin pero walang sumagot. Nang puntahan niya ang kwarto nito, napansin niyang bukas ang pinto. Tahimik ang loob, parang walang nakatira. Wala ang mga gamit ni Budi, walang kahit anong bakas na may taong namalagi roon. Nagtaka si Ricardo. Hindi normal ito. Kilala niya si Buddy, responsable at laging maayos. Hindi ito basta mawawala ng walang paalam. Nagsimula siyang magtanong sa mga kasamahan pero karamihan ay umiwas. May ilan na nagsabing bumaba raw si Buddy sa huling port pero walang nakakita sa kanya. Ang iba naman ay nagsabing baka umuwi ng palihim. Ngunit alam ni Ricardo na imposible iyon dahil lahat ng bumababa ay kailangang dumaan sa security check. Kinagabihan, habang nag-iinspeksyon si Ricardo sa lower deck, may napansin siyang kakaiba. Sa may sulok malapit sa cargo area, may bahid ng pulang mantsa sa sahig. Halatang nilinis ito ngunit hindi tuluyang nawala. Napahinto siya at tumingin sa paligid. May ilang crew sa di kalayuan, tila nagbabantay. May mga mahihinang bulungan ngunit hindi niya marinig ng malinaw. Bumilis ang tibok ng puso ni Ricardo. Parang may malamig na hangin na dumaan sa likod niya. Pakiramdam niya ay may mali. Hindi niya alam kung bakit pero lumakas ang kutob niya na may masamang nangyari kay Budi.
Sa mga sumunod na araw, nagpatuloy ang kanyang pag-usisa. Nagtanong siya ng paunti-unti ngunit lalong naging tahimik ang mga tao. May mga kasamahan siyang umiwas at may ilan na tila natatakot. Habang tumatagal, ramdam niyang may mga matang nakamasid sa kanya sa bawat kanto ng barko. Isang gabi, nagdesisyon siyang bumaba sa cargo hold. Madilim at malamig ang lugar. Nasa paligid ang mga malalaking kahon ng supplies. May ilang lalagyan na may mga label, ngunit napansin niyang may ilang kahon na walang marka. Lumapit siya upang silipin ang mga ito, ngunit bago pa man siya makalapit, may isang malamig na boses na narinig sa kanyang likuran. "Anong ginagawa mo rito?" Paglingon niya, isang lalaki mula sa security team ang nakatayo. Matangkad, seryoso ang muka, at tila hindi natuwa sa presensya niya. Tahimik lang ito ngunit ramdam ni Ricardo ang bigat ng titig. Parang isang babala. Dahan-dahan siyang umatras at nagpaalam na aalis na. Habang naglalakad pabalik, hindi niya mapigilan ang kaba. Malinaw na sa isip niya na may tinatago ang barko. At sa mga oras na iyon, alam niyang kailangang mag-ingat dahil baka siya na ang sunod na hindi na matagpuan. Isang madaling araw habang patapos na ang shift ni Ricardo, lumabas siya sa deck para magpahangin. Tahimik ang paligid at tanging hampas ng alon sa gilid ng barko ang maririnig. Sa di kalayuan, napansin niya ang dalawang lalaking parehong crew. Hindi niya madalas makita ang mga ito sa regular na duty. May dala silang itim na sako at dahan-dahan nila itong inilalapit sa gilid ng barko. Lumapit si Ricardo ng maingat at nagtago sa likod ng mga kagamitan. Nakita niyang binuhat ng dalawang lalaki ang sako at itinapon ito sa dagat. Nanlamig siya sa nakita. Umatras siya pabalik sa crew quarters at pilit na pinakalma ang sarili. Alam niyang hindi ordinaryong basura ang laman ng sako at malakas ang hinala niya na may nangyaring hindi maganda. Mula ng gabing iyon, hindi na siya mapakali. Sinubukan niyang kumilos ng normal. Patuloy siyang pumasok sa trabaho at iniwasan ang mga lugar na maraming security personnel. Ngunit sa kabila ng lahat, patuloy siyang kinakabahan. Pakiramdam niya ay may mga matang nakamasid sa kanya. Makalipas ang ilang araw, may lumapit sa kanya na isa ring crew. Mahina ang boses ng lalaki at halatang takot. Sinabi nitong nakita raw niya si Buddy noong gabing nawala ito. Ayon sa kanya, nakita niyang galing sa lower deck si Buddy at hinahabol ng mga security personnel. Narinig daw niyang nagmamakaawa si Buddy na huwag siyang saktan dahil ayaw pa niyang mamatay. Nakita raw niyang kinaladkad ito ng mga bantay papunta sa madilim na bahagi ng barko malapit sa cargo area. Doon umano sinikmuraan si Buddy hanggang mawalan ng malay. Iyon na ang huling pagkakataong nakita niya ito.
Nang marinig ni Ricardo ang kwento, lalo siyang natakot. Ngunit sa halip na umatras, nagpasya siyang alamin kung ano talaga ang nangyari. Alam niyang napakalaking panganib ang kakaharapin niya pero gusto niyang malaman kung anong sikreto ang tinuklas ni Buddy bago ito nawala. Isang gabi, nagdesisyon siyang bumalik sa lower deck kung saan may restricted area. Dahan-dahan siyang naglakad habang dala ang maliit na flashlight. Sa likod ng mga malalaking drum ay may makipot na pasilyo na halos walang ilaw. Tahimik ang paligid at tanging tunog ng makina ng barko ang naririnig. Habang naglalakad siya, patuloy ang kabog ng kanyang dibdib. Pagdating niya sa dulo ng pasilyo, nakita niya ang isang pintong bakal. Maingat niyang binuksan ito at pumasok sa loob. Laking gulat niya nang makita ang laman ng silid. May mga taong nakagapos at nakaupo sa sahig. Karamihan ay mga babae at may ilang bata. May takip ang kanilang bibig at halatang mahina na ang katawan. Sa gilid ng silid ay may malalaking kahon na may nakasulat na for transplant. Hindi makapaniwala si Ricardo sa nakita. Dito niya napagtanto na ginagamit ng sindikato ang barko para magtransport ng mga dinukot na tao na gagawing organ donor. Sa isip niya, malinaw na kung bakit nawala si Buddy. Malamang ay nakita nito ang parehong bagay at dahil doon ay pinatahimik siya. Gusto ni Ricardo na tulungan ang mga bihag ngunit alam niyang hindi ito magiging madali. Maraming bantay sa paligid at tiyak na mapapahamak siya kapag nahuli. Nagdesisyon siyang lumabas muna at maghanap ng paraan para makahingi ng tulong. Habang palabas siya ng silid, napansin niyang may anino sa kabilang dulo ng pasilyo. Agad siyang nagtago sa likod ng mga lalagyan at naghintay ng ilang sandali bago gumalaw. Dahan-dahan siyang umalis at naglakad papunta sa utility area ng barko. Nang makahanap siya ng ligtas na lugar, pumasok siya sa isang maliit na closet at doon muna nagtago. Pinag-isipan niyang mabuti ang susunod na hakbang. Alam niyang kailangang makababa siya ng barko bago pa siya madiskubre ng mga taong sangkot sa sindikato. Ayon sa schedule, dadaan ang M V Eastern Voyager sa Port Klang sa Malaysia kinabukasan. Kailangan niyang makahanap ng paraan para makatakas at makapagsumbong sa mga autoridad. Sa mga oras na iyon, tahimik siyang nakaupo sa loob ng maliit na silid. Pinakikiramdaman niya ang bawat yabag na maririnig sa labas. Alam niyang konting pagkakamali lang ay maaaring ikapahamak ng kanyang buhay. Ngunit sa kabila ng takot, buo na ang kanyang loob na iligtas ang mga taong nasa panganib at ibunyag ang lihim ng barkong ito.
Mula nang madiskubre ni Ricardo ang sekreto ng barko, sinubukan niyang kumilos na parang walang nalalaman. Patuloy siyang pumasok sa trabaho at nakipag-usap sa mga kasamahan na parang normal lang ang lahat. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, napansin niyang may mga matang laging nakamasid sa kanya. Sa tuwing liliko siya sa pasilyo, may mga security personnel na tila sumusunod sa bawat galaw niya. Kahit sa mess hall habang kumakain, pakiramdam niya ay may mga matang hindi inaalis sa kanya. Alam ni Ricardo na delikado na ang kalagayan niya. Kung hindi siya makakaalis bago muling pumalaot ang barko, baka siya na ang susunod na mawala. Dahil dito, nagpasya siyang magtago muna at hintayin ang tamang oras para makatakas. Habang naglalayag patungong Malaysia, pinlano niya ang bawat hakbang na gagawin niya. Kinabukasan, dumaong ang M V Eastern Voyager sa Port Klang. Maagang nagising si Ricardo at naghalo sa mga pasahero na bababa ng barko. Mula sa malayo, nakita niya ang ilang crew na mahigpit na nagbabantay sa gangway. Alam niyang hindi siya makakadaan ng hindi napapansin. Habang nagmamasid, napansin niya ang isang grupo ng mga lokal na supplier na nagdadala ng bagong supply sa barko. May dala silang mga trolley na puno ng kahon at drum. Habang abala ang lahat, mabilis siyang lumapit sa likod ng isang trolley at dahan-dahang sumunod sa grupo. Sinikap niyang huwag gumawa ng anumang ingay at huwag magpakita ng kaba. Habang papalapit sila sa gangway, huminga siya ng malalim at nagdasal na sana ay hindi siya mapansin. Pagdating nila sa dulo, sabay siyang bumaba kasama ng mga supplier. Naramdaman niyang bumibilis ang tibok ng puso niya ngunit hindi siya tumigil. Paglapag ng paa niya sa lupa, agad niyang nakita ang ilang miyembro ng Malaysian Port Police sa di kalayuan. Hindi na siya nagdalawang isip. Tumakbo siya papunta sa kanila at agad na humingi ng tulong. Halos hindi siya makapagsalita sa kaba habang ipinaliwanag ang lahat ng nalaman niya tungkol sa iligal na gawain sa barko. Isinalaysay niya ang pagkawala ni Budi, ang mga taong nakagapos sa cargo hold, at ang sindikatong nagtatago sa likod ng lehitimong cruise ship. Agad kumilos ang mga autoridad. Habang abala ang mga crew sa kanilang operasyon, pinalibutan ng Malaysian Maritime Police ang M V Eastern Voyager. Isinagawa ang masusing inspeksyon sa loob ng barko. Doon natuklasan ng mga pulis ang grupo ng mga kababaihan at mga bata na nakatago sa cargo hold. Karamihan sa kanila ay mula sa India, Nepal at Cambodia. Nahuli ang ilan sa mga kasabwat kabilang ang ilang tripulante, security personnel, at maging ang ilang opisyal ng barko.
Bagaman may ilan pang hindi pa nahuhuli, nakamit ni Ricardo ang katarungang matagal niyang hinanap. Nalaman din ng mga autoridad na pinapatakbo ang operasyon ng isang malaking sindikato mula sa China na matagal nang gumagamit ng mga barko bilang paraan ng pagpupuslit ng mga tao. Bago makabalik si Ricardo sa Pilipinas, nangako ang mga pulis na ipapaalam sa pamilya ni Budi sa Indonesia ang buong pangyayari at titiyakin na makakamit nito ang hustisya. Pag-uwi ni Ricardo sa Cavite, dala niya ang bigat ng mga alaala mula sa barkong iyon. Naaalala niya ang mukha ng kanyang kaibigan, ang mga taong iniligtas, at ang madilim na katotohanang natuklasan niya sa gitna ng karagatan. Alam niyang hindi na niya kayang bumalik sa dagat, ngunit natagpuan niya ang kapayapaan sa kaisipang nagawa niyang itama ang mali. Ang karanasan ni Ricardo ay isang paalala na kahit sa gitna ng takot at panganib, may mga taong pipiliing tumindig para sa katotohanan. Ipinakita niya na minsan, ang isang maliit na hakbang ng tapang ay maaaring magligtas ng maraming buhay. Ang kwento ni Ricardo Manalang ay isang patunay na ang kabayanihan ay hindi laging makikita sa labas, kundi sa mga desisyong ginagawa ng tahimik ngunit matatag na puso. Ito ang Beyond Stories P H. Kung gusto mo pa ng ganitong klase ng kwento, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe sa aming channel. Marami pang kwentong Pilipino ang dapat nating marinig.